Assalamualaikum everyone! How are you? Ayan, Sunday pala yan, content na yan. Sunday morning, 4:30 ng umaga. Kasi aalis ang aking asawa ng 5:30 ng umaga. Kaya nagising ako dyan. Sinasabi ko dyan is may daylight saving kami dito sa Australia, October 1. Instead of 3 o'clock, magiging 4 o'clock na. Ayan ang aking baby, nagising din. Tapos, ginawan ko ng breakfast yung aking asawa, ginawaan ko rin siya ng kape para sa long drive niya. At tapos, sabi ko sa kanya, namimiss ko siya. Tapos, ready na rin pala yung mga, ayan, ilalagay niya na lang yan sa boot ng sasakyan. O, ayan. Ayan yung ginawa kong tuna sandwich para sa kanya. At tapos, ano pa, namimiss ko yung asawa ko dyan. Alam nyo ba? Kaya kailangan mag-abroad na, ay magtrabaho ng aking asawa kasi para naman sa amin, di ba? Suffer now, enjoy later. <laughs> Hindi, joke lang. Kasi gusto ng aking asawa na komportable kami, na masarap lagi ang aming kinakain, kahit nasa malayo siya. Maraming maraming salamat sa iyo, aking asawa, na napaka-responsibilidad mo. Ayan, nilalagay na ng asawa ko yung mga bagahe niya sa sasakyan niya. O, diba? At tapos, syempre, hindi malilimutang humarot kasama ang baby namin. O, sabi ko dyan, baby, mommy, miss kita. I love you so much. Mag-ingat ka sa biyahe. Sabi ko lagi ganyan sa asawa ko. Naligo yung asawa ko, kaso lang parang hindi naligo kasi yung buhok niya. Pero ngayon, kalbo na yung asawa ko. Sabi niya, nagkalbo daw siya. Ay, ang aking pogi namang anak. O, diba? Pogi-pogi talaga. Mahal na mahal ko yung asawa ko. Ayan, magdadasal nga pala kami. Sabi ko sa kanya, baby, bakit mo ba inaalog yung relo mo? Sabi niya, kasi daw, ano, para daw tumakbo yung, ano, yung mechanism nung, ano, nung relo ba. Sabi niya ganon. Kaya daw inaalog-alog niya kasi automatic yung relo niya eh. Seiko yun. <laughs> Seiko muna ang relo. Sabi ko gano'n sa kanya. O syempre, mahal na mahal ko talaga yung asawa ko na yan. Ang lungkot ko dyan kasi aalis na nga yan eh. O, di ko nga yan ay talaga naman. Kaya nako, ang aking asawa. Tapos alam pala, nilagay ko yung libro niya dyan sa kulay blue na yan. Magbabasa daw siya kasi pag may time daw siya doon. Pag off niya daw, magbabasa daw siya ng libro o kaya daw wala naman daw siyang ginagawa. Mga religious book naman yung babasahin niya.
Nag-uusap kami talaga dyan. Sabi niya sa akin, mag-iingat daw kami mag-iina habang malayo daw siya. Ang sweet-sweet talaga ng aking asawa. Kaya nako ang aking asawa, ilang araw pa lang nawawala, nami-miss na namin. Yung anak ko din, sabi niya, "Mami, hanapin mo naman si Daddy, baka nasaan naman yon. Iuwi ko daw ang kanyang tatay." Tapos ang aking namang babae, ang sabi, nasaan na daw ang kanyang tatay? Hindi raw nauwi. Sabi naman ng aking panganay, nasan daw ang kanilang ama? At baka ayaw na daw bumalik. Sabi ko, ang inyong ama ay nagtatrabaho. Sabi ko ganon. Ang mga bata kasi miss na miss ang kanilang ama kasi nga ang aking asawa ay napakabait na tatay sa mga anak. Kaya yun, nagbibilangan pa kami kung kailan <laughs> uuwi. Ang uwi pala niyan ay December. Pasko ang uwi. Pero hindi kami nagsa-celebrate ng Pasko, ha. Ayan. Mahigit 2 buwan siya doon. Oh. Abroad pa more. Naiiyak ako dyan, alam nyo ba? O, ayan. Tapos, ayan, paalis na nga pala ang aking asawa, nagsasapatos na. Oh, mahal na mahal ko yan. Habang, alam nyo ba, habang nagsasapatos yan, naiyak na ako dyan. Kasi nga, ayan, kaya ninayapos niya na ako. Oh. Sabi niya, I love you so much, mag-iingat kayo. Diba? Siyempre, last na pagkikita na namin yan, last na pagyayapos namin yan. Oh. Diba? Namimiss ko talaga yung asawa ko na yan. Sabi ko sa kanya, mag-iingat siya lagi sa pagdadrive. Naiiyak talaga ako dyan nung nagyayapusan kami. Kasi nga, aalis na naman siya. Diba? Oh. Kaya nako, iiyak na talaga ako dyan. Ayun, lumayas na, paalis na yan. Oh, nagsasakyan, nakakotse lang siya. Yan ang sasakyan niya. Kaya nako, ang aking asawa. O, paalis na. Wala na akong asawa ngayon. <laughs> Umalis na. Babalik ka rin. Sabi ko sa kanya, may nalimutan ka. Sabi niya, ano daw? Sabi ko, ako. <laughs> Sabi niya ganon. Sabi niya, bumalik na daw ako sa tulog. O ayun, syempre, naiiyak na tayo, diba? Maraming maraming salamat. <laughs> Yun lang. Hanggang dito na lang ulit. Assalamualaikum. Jazakallah khairan. Bye.